Update ko lang pala kayo guys sa kalagayan ng daanan namin dito sa barangay namin. Sa araw-araw nga po na biyahe nila, kung makikita nyo nga po, mas lalo na nga pong humihirap yung daanan dito banda sa amin. Galing nga po akong Gandara nito, kaya nasaksihan ko na naman nga po ngayon yung pinagdadaanan nila kuya sa daanan. Sa sobrang lalim na nga po ng daanan, so nahirapan na nga po silang makaakyat dito sa ginawa nilang tulay. Yung tulay sana na yan ay ginawa para mas madali nga po silang makadaan, kaso may mga lupa talaga dyan na malalalim na. Kaya ayan nga po, nahihirapan talaga sila sa part na yun na makaakyat dyan. For the diskarte na nga lang ang ginagawa ng mga naghahabal-habal dito para lang mabawasan yung hirap nga nila sa daanan. Gumawa na nga lang si kuya ng paraan doon para nga lang po makadaan yung motor at hindi sila mahirapan. Sobrang bayanihan nga po talaga ang ginawa nila para nga lang makalagpas kami. Hi guys! Good morning! Malapit na nga pala yung 40 days ni Papa, kaya samahan niyo po ako ngayong araw na to dahil pupunta po ako ng Gandara. Mamimili po kasi ako ng mga kailangan namin para sa lulutuin ni ate. Magluluto kasi si ate ng mga favorite ni Papang pagkain para ialay namin sa kanya ngayong pa-40 days niya. Ang bilis na lang talaga ng araw ngayon, no? Parang kailan lang kasama pa namin si Papa. Ngayon, 40 days niya na agad. Habang nasa biyahe nga po kami neto papuntang Gandara at dahil sa sobrang hirap na nga ng daanan, natumba nga po ang motor ni Kuya. Mabuti na lang talaga at pinapababa kami mga pasahero dahil kung hindi, baka nasama na kami sa pagkatumba. Buti na lang talaga at meron kaming kasabayan dyan papuntang Gandara. Ganito talaga ang nangyayari dito araw-araw sa mga naghahabal-habal, nagtutulungan na lang talaga sila para makausad lang sa daanan na to. Kasabay nga pala namin dyan si Kuya Dondon, kaya buti na lang nandyan siya para tulungan si Kuya. Biyahe na nga po kami ulit neto, then pagdating nga ng Nalihugan, bumaba nga ulit kami. For the lakad na naman nga ang mga person dyan, medyo malayo-layo nga yung lalakarin namin ngayon. Ayan nga pala guys, yung tulay na ginagawa dito sa Nalihugan, and yung nilalakaran nga namin dyan ay temporary lang po. Naglalakad na nga kami nito guys dito banda sa Nalihugan, and ipapakita ko po sa inyo kung gaano ba kalayo yung nilalakad namin bago po kami makasakay ulit. Mahaba-habang lakaran nga po to guys dahil medyo mahirap na nga din po yung daan dito banda sa Nalihugan. To see is to believe po, kaya panoorin nyo po ito para makita nyo po kung gaano po talaga kahirap yung pinagdadaanan ng mga pasahero at mga habal-habal.
Ang 2 million. Hoy, may ka-chat ada. Busy. Oh, wala na Sa laod.
Ini liwat na ka problema. Kay bisan gab-i. Ta.
Nasa Gandara na nga po ako neto ay naghugas nga muna ako ng paa dahil nga po sobrang putik ng paa ko. Pagkatapos po ay dumiretso na nga ako sa palengke para nga po mamili ng mga kailangan kong bilhin. Bumili nga lang po ako dito ng isda, baboy, manok at mga lamas po dahil ayun lang naman yung utos ni ate sa akin. Pagkatapos ko nga po makabili ng mga isda, baboy at manok, dumiretso na nga ako dito para bumili ng mga lamas na gagamitin dito. Dumaan na din nga ako ng bakery para makabili ng tinapay.
Pagkatapos ko nga mamili ay dumiretso na nga ako dito sa paradahan para hanapin sila kuya.
Nag-message nga din pala yung JNT sa akin dahil darating nga yung parcel ni baby kaya pinuntahan nga muna namin ni kuya.
Pagbalik nga po namin ng pilahan, sobrang lakas nga po ng ulan kaya hindi pa nga kami nakaalis agad. Kaya inantay nga po muna namin na tumila yung ulan.
Ano to siya? Magpagasolina, magpagasolina. Para pakabot grabe.
Huminto na nga po yung ulan neto kaya bumiyahe na nga po kami nila kuya papunta doon sa Rawis.
So, open. Ba, makuri dida. Sa dida sa luyo.
Hi! Namiss ang mami? Namiss ang mami ng baby? Bye-bye na. Bye-bye. Bye. Namiss mo ako? Namiss mo ako? Love you.
Finally, nakarating na nga po ako ng bahay neto and nagutom nga ako guys, kaya tara po, kain tayo. Ayan nga pala guys, yung parcel na kinuha namin dun sa J&T, puro nga pala yan gamit ni baby, diaper and wipes. So ayun lang po guys, and for today's video, thank you for watching po. Bye, mwah. Love, love.